Dito na kami sa ano, mga kadodsli, Alin. Sakay na kami sa barko. Ayan. Sa ports area. Good morning, good morning, good morning sa lahat. Yan. Dito, tambay muna kami. Yan, guys. Yan, ports. Ports Baluarte ko. Yan. Guys. Baluarte ko. Yan, dito na kami. Antay muna kami dito sa port. Teka na yun, mamaya-maya. Ang tagal. Okay. Antay lang muna, mga kadudsli. Yan. Marami ng sasakyan nakaabang papasok sa port, sa may mismong barko. Barge. Guys. Baluarte ko pala pangalan nito, no? Dap Dap Dap. Tapos ano pa? Pangatlo yan eh. Alright. Pasok na tayo, mga kadudsli. Pasok tayo sa barge. Oh, barge. <laughs> Sa barko. Pasok na tayo. Montenegro. Close. Safety Office, Carlos Martico, Port Island. Alin in Samar. Alin in Samar. Okay. Okay, thank you. Thank you. Shout out sa lahat doon. Nandyan, guys. Pasok na kami sa yan, good morning, good morning. Good morning, guys. Ito na tayo. Angelo Barge. Yan, nandyan sila. Yan, guys.
Selfie sa ta diri. Arong sa barko. Ikaw, Picture arin kay taas og kamot dali dong.
Ikaw sabi. Alright.
Kanang makita.
Dali do. Dali ato bang kas barko ba?
Guys, papasok na tayo dito sa una kayo. Na
Dali.
yo. Yan, taas. Yan guys. Alright, Kadodsly. Dito tayo. Yan. Yan. Alright. Ano tayo?
O pamahawan na sila do.
Oh, tayo kuwan. Ay, kaya mo na yan.
O pangaon.
Kumahaw.
Pamahaw. Bas.
Ito pala. Yan guys, safety first. Yan, sasakyan. Reyna Immaculada Marina. Tapos lang dito tayo. Yan guys. Ito tayo guys. Nakatawid na tayo dito sa may Matnog. Matnog. Matnog yata. Yan, dito na. Mabaking, baking, baking sa... Dito na tayo guys.
Uy, ambag ah. Ring. Kanin, kanin. So na saging ito, madam. Kanin. Saging nilaga. Ay, kanin na, puso. Pansit, puso, kanin.
Tayo sa Camarines Sur. Tayo. Sur tayo. Napagasolina.
Guys. Guys, nakarating na kami. Nandito kami sa Sogo Hotel.
Ipadapin sa
Ha?
Padapin sa ikuan, karton dito.
Hmm.
Diri ba i-arrange pa ni karton?
Okay.
Madyo, tanaw. Yeah. Isantig na kilid.
Sogo Hotel kami ngayon, guys. Yan. Ano? Yan mga kadudsli. Sogo yata ako.
Saan ni?
Yan guys. Dito kami sa hotel, Sogo Hotel.
Magkuan. Mag-ilis na tayo.
Good evening mga kadudsli, good evening. Yan, nakarating na kami sa wakas. Nakarating na kami dito sa Pasay, Buendia. Pasay, Buendia. Yan, nandito kami sa hotel ngayon, mga kadudsli. Yan, Sogo Hotel. Yan. Thank you sa sponsors. <laughs> Alright. Ito na, relax muna kami. Mambukas pa kami papunta Marikina. Yan, mga kadudsli. Bukas, mag-taxi na lang siguro kami or ayaw kung anong gagawin namin bukas. Kailangan namin mga kadudsli. Bukas, anong gagawin namin? Bukas, pupunta kami sa Dao, Pampanga. Mag-attend ng Dibu. Yan guys. Alright. Go! Yan guys. Yan ito, beer. Magtagay ito yan ng beer. Yan guys. Yan. <laughs> Beer muna tayo mga kadudsli. Yan.
Tagay muna tayo. Yan. Yan. Yan guys. Alright. Yan. Ah. Tagay muna tayo mga kadudsli. <laughs> Magpainit sa lawas. Yan. Ah. Yan. Right. Mag-CR muna tayo.
Si ano to ay.
CR muna tayo mga Rods. Wow, ganda. Linis dito pala. Sa Sogo.
Ang
Sa Sogo Hotel.
Kana yung kuwan to iya. Pilasa na lubot sa
Alright. Yan.
Dato snack.
Yan, may snack dito. Tsaka may beer. Yan, snack, beer. Alright, thank you. Alright. Dito, i-CR muna tayo. Maligo muna tayo. Alright. So, good morning, good morning guys. Good morning. Good morning. Dito na tayo. Mamahaw ta. Yan, mamahaw tayo mga karutsli. Yan guys.
Oh, nagkunin ko na siya.
Mamahaw tayo sa Sogo Hotel. Yan. Bulalo. Tsaka yan. Alright, palabas na kami mamaya.
Eh, do, mag-selfie ta do.
Guys, morning. Yan, Sogo Hotel. Yan guys. Shout out.
Bibi anak.
Si Sir Abay ito.
Tanan mi. Amo si kuan ay pa-picture. Ang lain mga bata mga lingkod.
Yan guys, sasakyan kami nito ng Grab. Yes sir.
Ilan po kayo?
Ano lang?
Kayo?
Yung
Bale, 2, 4, 6.
Itong dalawa po, Marikina, Riverbanks.
Anim, anim.
Hindi to kasama tong ano, kami lang.
hindi kasama yung <laughs> eh.
Kala ko po lahat.
Bago ah. Kaya sa'yo to ah.
Kaya sila dili po na nagmagkata mi.
Yan guys.
Dali do.
Ma'am.
Padaba ba siguro?
Ah, nasa cellphone nimo tong kamunduhan ni Kuya Dodo dito, ma'am. Lingkod.
Ay nasa inyo no.
Di nasa imo siguro man dire.
Ah,
Cellphone to yung ganita.
diyan na.
Yung dalawa sila.
Hindi, meron ako dyan kotse. Saka kay ano, kay ano,
Wala man. Wala, uy, wala silang dalawa dito, oh.
Di ana.
Ako nagpicture ngayon to eh.
Saka na kay Maricel.
Wait lang.
Katong nangarimi atong December kay sige mig sorry sorry picture picture binilang Alan Maricel.
Kamarisel ah.
Ano December, nandito kayo, no?
Oo, oh, December.
Oh.
Pumunta dito.
Arin sa bahay ka na mag-ins arin. May internet. Oh, mo paminti sa kini Linlin mo siya ang gisugo.
Panayang nga ah, talaga.
Isang taon lang, luma na agad yung sasakyan mo.
Luma na agad. Mayroon na pong bago.
O iba.
Darating. Sus.
Tapos pag marami ka naman sakyan, marami rin bayarin.
Oo, kami kay
Oh, marami ay.
Maintenance saka rest
rehistro.
Oo.
Rehistro at maintenance. No.
6,000 pa naman.
Pero okay pa naman yung
Ganda naman ang performance.
Ang among multicab,
performance.
Kondisyon mo, bago ka alis, kondisyon, saka
Kailang luma na talaga tayo tingnan.
ang
Oo.
long drive.
Luma na.
among multicab kay
Pero maganda pa ang makina.
Hindi naman na
Pinano ko, gipa-repent ko yun eh.
mubarato ang multicab 3,000 kapin ang kotse kay 6,000 kuan.
<laughs> Kasi ito talagang luma na, pinarepent ko.
hindi naman nauso ngayon basta maganda lang ang makina, sir, okay na.
Kailang, oh, makina, okay na. Okay,
Okay ang makina.
Ah,
okay makina.
Eh, ito naman oh.
anak ko ganun pa. Kasi ibay kay ahong sigkusi lagi ma'am kay mureklamo jud. Apa ni aircon ning imo? Inita ba ni?
Eh, mas maganda talaga mag ano ka.
<laughs> Ay, nagreklamo.
<laughs>
Yung makina.
Tibay yun, yung mga unang labas ng Innova.
Oo, oh, di ba yun? Oo, oh, di ba yun? Maganda pa ang ano.
Ganito ba yung kay babe ko? Iba, ay, iba pala yung kay
Yung Rush.
Mamahalik ka na, kamot na kayo.
Ay, wala ka video ma'am.
Wa man ko maka kuan.
Oo, maganda Ayala to eh. Marami ito, ano, building.
Nalipat man ko.
Ayala.
Nang manaog ra magtubig sa hagdanan nagtabo dito sa
Makuha kita si Chika.
Ayan yung sinakop ni ano,
peninsula. Nakita man ko diya wa man ko maka
ni Trillanes.
Kain.
Dati.
Saan, sir?
kahuna-huna og kuan picture.
Tilos.
Ah, sila video na
Okay, guys.